Mismong ang Ate ng Bayan, Congresswoman Florida P. Robes, ang nanguna sa isinagawang mass distribution of PhilHealth Card sa City Sports Complex nitong Martes, ika-6 ng Agosto. Ito na ang pangalawang batch ng mga San Joseñong nabigyan ng membership ID sa pangunguna ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth, katuwang ang Department of Social Welfare and Development Office at Department of Health. Malaki ang pasasalamat ni Ate Cong Rida kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagkakaroon ng ganitong programa at patuloy ang kanyang paanyaya sa bawat San Joseño na magpamiyembro sa PhilHealth upang makatulong sa kanilang pangangailangang medikal.
Nagpapasalamat po ako sa ating Pangulong Bongbong Marcos dahil may mga ganito po nga programa. Of course, si Ate Cong Rida ay nananalangin po na mas marami pa pong magpa-member dahil pag kayo po ay miyembro ng PhilHealth, ang kalusugan po ay ligtas at maayos. Ingat po kayo parati and come and join us to be a PhilHealth member.
Punong-puno ng kasiyahan at pasasalamat ang halos 300 benepisyaryo ng programa dahil bukod sa pamimigay ng ID card at bigas, nagpalaro din ang Ate ng Bayan kung saan nag-uwi ang mga nanalo ng cash prizes at brand new phones.
Sobrang saya kasi hindi ko akalain na mananalo ko ng 1K, kaya tapos may paglabas ko may bigas pa. Maraming maraming salamat, Ate Kong, sa pa-premium na to. Sana marami pa kayong matulungan, lalo na yung mga senior natin.
Maraming salamat po sa blessing niyo po. Marami kayo po yung natutulungan ng taong bayan.
Bukod sa agarang pagtugon sa pagsasaluhan sa hapagkainan, patuloy na sinisikap ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes katuwang si Congresswoman Florida P. Robes na ang bawat pamilyang San Joseño ay maging miyembro ng PhilHealth upang makatulong sa pangangailangang medikal.
Saya kasi syempre alam naman po natin yung kahalagahan ng PhilHealth lalo na sa panahon po ngayon. Ngayon po na meron na ako, I felt secure, di inaasahang pangyayari, hindi naman natin alam kung lagi tayong safe. So meron po tayong magagamit para po sa less sa gastos pagdating sa ospital. And Ate Rida, thank you so much po sa ganitong programa, sa pagtulong po sa mga San Joseño na hindi po alam kung paano po kumuha nito. Salamat po sa tulong niyo dahil naging madali po.
Sa wakas na magkakaroon na ako ng ID sa tinagal-tagal ng panahon. At malaking bagay yun dahil magagamit namin sa kahit saang emergency. At nagpapasalamat din ko sa ano ni Mr. and Mrs. Robes sa ganyang ginagawa niya sa San Joseño, lalo-lalo na sa amin sa mga senior.
Patuloy ang pakikipagtulungan ng pamahalaang lokal sa iba't ibang national government agencies upang maipaabot ang mga programa na magbibigay ng karagdagang suporta hindi lamang sa pangangailangang medikal kundi pati na rin sa ibang aspeto ng buhay ng bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Angel Laman, Public Information Office.